Welcome to Awesome Family!
Welcome to Awesome Family!
Magpapakilala lang po ako nga pala si Leslie D.
Ako,
Guzman and
Kate ko de Guzman.
and Kuya Kuya Kit ano?
Kuya Kit. Kurt ko David de Guzman.
Yon. Ito po ay first video po namin sa YouTube. Sana suportahan niyo po kayo, kami para po may makuha po kayong idea or para ma-share po namin ang about po sa past experience ko about kung halimbawa may mga anak kayo na may mga sign of autism para mabibig, ma, para mabigyan ko ding idea kung anong dapat gawin natin para maging okay po yung anak nyo. Lalo na kasi po yung anak ko, kwento ko lang kahit konti lang po, may kwento lang po kasi ako about po sa anak ko na si Kuya, ay isa po siyang manadiagnose po ng may autism. I-share ko sa inyo, mahaba-haba kasing kwento ito para mabigyan ko kayo ng idea kung ano dapat natin gawin or ano yung mga sign na dapat natin makita sa anak natin para malaman natin kung ano po yung mga sign na yon. At sana suportahan niyo po kami para please po pa-share po ng aming video para po ma ma-share din po sa iba na wala pang alam po talaga kasi ako first my first time mother po ako kaya wala po talaga akong alam nun.
four thousand K.
Pero nung may experience na po talaga, siyempre gusto ko rin pong i-share po sa inyo. Sana po suportahan niyo po kami dahil itutuloy po namin po yung pagbablog namin. Please po pa-share po ng aming video, pa-like and subscribe na rin po. Thank you and God bless you all.